Audio Jungle. Audio Jungle.
Hindi lang sa Super Divas concert spotted si Bea Alonzo at ang boyfriend niyang si Vincent Co, spotted din sila sa Araneta City dahil naglakad ang dalawa at pumasok sa isang restaurant sa Gateway Mall two. Ang daming nagpakuha ng picture kay Bea at lahat sila ay pinagbigyan ng aktres. Kapansin-pansin na lumalayo si Vincent kapag may lumalapit na mga fans kay Bea. Hindi dahil sa takot siyang makunan sila ng larawan, gusto lang nito na bigyan ng freedom ang aktres to interact with the fans. Ikinatuwa ito ng mga fans ng aktres, hindi raw epal ang boyfriend nito. Hindi pa yata kilala ni Vice Ganda si Vincent dahil si Bea lang ang in-acknowledge niya sa concert nila ni Regine. Katabi ni Bea si Vincent, pero hindi siya binanggit ni Vice. Kung kilala ni Vice ang boyfriend ni Bea, siguradong may comment siya o joke sa dalawa. Anyway, sa video na napanood namin, sa backstage dumaan papasok sa Big Dome sina Bea at Vincent. Hindi pa puno that time kaya hindi sila masyadong napansin. Ang nakapansin lang sa kanila ay ang mga katabi nila in front, sa fifteen thousand worth ang ticket. Sa likod ng Smart Araneta Coliseum din dumaan sina Bea at Vincent after the concert. Sa back parking nakapark ang sinakyan nilang S U V at may security pang umalalay sa kanila. Present din pala si Vincent Co sa twenty twenty-five G M A Gala, pero sa Marriott Hotel lang yata siya nagstay at hindi sumama sa event. Hinintay na lang nito si Bea hanggang matapos ang event. Ano ang sa inyo sa balitang ito?